Ito mga paps, share lang ha. Share ko lang itong sasakyan ito, L300. Modelo bagong bago. Ang issue nito ay bigla na lang namamatay ng walang pasabi ano. Ano to, brand new 2025 model, bagong bago mga paps ha. Bigla na lang tong humihinto ng walang pasabi. Tapos pinapahinga, tapos ilang minuto, umaandar na naman. Baka mangyari sa inyo nga gaya nito mga paps na trouble ha, huwag kayong maano, huwag kayong magpapanik. So ito, nakita ko na loose connection battery dito. Ano siya, mahigpit, mahigpit. Pero meron siyang isang wire sa gitna na maluwag. Ito yun oh. Ito yung nakakonect sa kanyang ano, sa kanyang ECU. Yan oh, maluwag. So ito mga paps, baka mangyari sa inyo. So, halimbawa, nagtanggal kayo ng battery tapos hindi nyo nailapat ito. Yan. Yan. Kailangan lapat yan. Pag hindi mo mailapat yan, itong wire na ito nasa gitna, luluwag yan. Kaya mangyayari, masya-shutdown yung makina. Ito simpleng ano lang to, trouble, pero napakalaking tulong ito sa mga may ganitong sasakyan na L300 mga paps ha. Ito, higpitan lang natin to, higpitan.
May turbo ba to, tol? Ayun, oh.
Higpit lang natin to, higpit.
Dumudumi yan.
So ayan ano.
Ginawa ito, Honda eh.
Yan, nasa loob na, ito naman.
Ewan ko sino naglatero na lang.
Lapat na yan. So ngayon, higpitan na natin to. So yun lang problema, solved na ito mga paps. Naglulos lang sa battery. So, ayan, nahigpitan na. Ngayon, galaw-galawin natin. Yun. Wala nang maluwag. Wala nang maluwag. Kasi kanina nalaman ko yan. Habang naka-on yung susi, naka-on, pag ginagalaw-galaw dito, lumalagitik. Sabihin maluwag. So ngayon, okay na yan, oh. Mahigpit na. Wala na. Okay na lahat. So ngayon, okay na ito mga paps. Okay na. Start na natin. Ayan, goods na. Pwede na ulit. Okay na. Billing na lang, billing. Okay na. Oh. Okay na, okay na. Billing na lang, reseta. So ayan. Okay na mga paps. Ganun lang issue. Ganun lang siya kasimple. Okay, uwi na kami.